Tingnan mo guys, duck wild. Grabe, dito sa likod namin ng bahay. Ang dami nila, amazing. Yan. May ulan pa. Sa likod namin ng bahay ito. Kamatay, ang dami, super dami. Amazing. Uy. Grabe oh. There up to there. Grabe, amazing. Super dami. <laughs> Duck wild. Pag tag snow na guys, pupunta sila sa north. Grabe, ang dami. Super. Sa likod namin ng bahay. Amazing.